Palagi ka bang nauubusan ng oras sa mano-manong paglalagay ng product details at paghanap ng mga produktong maaaring ilista? O kapag nais mo magbukas ng panibagong online store, kailangan mo pang kopyahin ang impormasyon mula sa ibang tindahan? Paano kung maaari mo itong gawing otomatiko at makatipid na oras? Sa pamamagitan ng scrape product at copy list ng mga tampok ng BigSeller, maaari ka nang kumuha ng mga detalye ng produkto gaya ng pamagat, paglalarawan, at iba pa mula sa iba't ibang marketplace sa isang click lamang. Nais mong magbukas ng panibagong online store, kailangan mo pang kopyahin ang information mula sa ibang tindahan? Narito kung paano ito gamitin. Kung nais mo mabilis na makuha ang impormasyon ng mga produkto mula sa ibang website, gamitin ang scrape product na function. Hakbang one. Scraping. Mayroong tatlong uri na extension na maaaring ito i-download para sa scraping. Matapos itong ma-download, maaari ka nang pumunta sa mga marketplace tulad ng Shopee, Lazada, TikTok, at iba pa. Upang maghanap ng produkto, makikita mo ang isang icon, i-click ito. Kapag matagumpay, makikita mo ang mga na-scrape ng produkto sa draft list. Maaari mong suriin, i-edit ang impormasyon o agad itong i-publish. Simple lang, di ba? At kung nais mong magbukas ng bagong store at kopyahin ang mga produkto mula sa iyong dating store, maaari mong gamitin ang copy listing na tampok. Pumili kang nais mong ma-import ng isang produkto o kopyahin ang buong store. Piliin lamang at i-click. Hakbang two. I-edit at i-publish. Makikita ang mga nakopy na produkto sa draft list. Maaari mo itong i-edit at i-publish ayon sa iyong nais. Napaka-epektibo at napakinabang, hindi ba? Simulan na ang paggamit ng scrape product at copy listing upang mas mapabilis at mapadali ang iyong e-commerce na negosyo. Kung meron ka mang katanungan, huwag kang mahiyang makipag-ugnayan sa amin sa kanan sulok sa ibaba sa aming customer service.